Huh! Grabe! Nakakapunga. <laughs> Nakakapagod pero masaya. <laughs> Ano pag-akyat ng bundok, nakakapagod pero masaya. Bandang ano to, mamaya to mga alas 6 bago mag ano, oh, lamig na to. Tulad tong paggising natin. Pero kasi na ang lamig. Ganda talagang bundok pala. Actually, itong kuryente na, hindi na makaabot doon sa pinaka ano, no? Itong mga wire na to. Abot ba yun doon? Kasi lang walang nagkabit doon.
Dati may kuryente sa taas.
Yung ginamit natin. Di ba yun solar?
Solar tsaka kuryente.
Kala mo ibon, ha? Ahas pala ang dinaanan ng ibon. Huh. Dati nga, doon sa probinsya niya, magdala kaming kopra. Ganito yung daan, no? Dulas. Lalo na tag-ulan. Baba namin, grabe, pangagulong-gulong kami. Ganda, ang ganda dito sa bundok pag ano, araw-araw ka mapunta dito. Nakakataas ng ano to, ng hangin sa ano, no? Ano, matagal ka mapagod ba? Grabe. Presyon na naman. Operasyon Balikatan. Operasyon Balikatan. Ganda rito, mga kaidol, oh. Puro, puro damo makikita mo dito. Wala ka na makitang bahay. Ganda pala, may bahay pala dyan, oh. Dito pati yung dating dumaan tayo. Ayun, may bahay dyan, doon. Doon lang, wala nang tao. Ayun, oh. Ganda pa naman. Wala nang tao, nakatira. Yung kasama, oh. Uy! Ay! Grabe. Nadulas na tayo.
Ha. Tingnan niyo, mga kaidol, napakagandang tanawin, oh. Kita na namin doon sa kabilang isla. Ayan, oh. Grabe. Napakaganda dito. Private. Oh, di ba? Baka makahuli ka ng ano dyan, ha? Bayawak. Uy. Wala na, nalinis-linis yung daan, oh. Grabe, tataas na yung mga damo. Lampas na tao. Uy. Grabe. Huh. Ayun. Grabe, oh. Ay. Oops. Yung bahay kubo, oh. Walang tao. Kita niyo, mga kaidol, oh, bahay kubo. Sarap diyan tambayan, oh. Ay. Oh, di ba, papunta kami dun sa dati namin gipuntahan dun sa may, ano ba yun? Pinakatuktok. Dito kami sa Little Baguio. Oh, di ba? Ganda. Napakaganda dito. Ingat kami dumadaan kasi madulas yung ano, yung daanan namin.
Mga dala namin, oh. Sis, dumi-dumi na yung ano ko. Ang ganda. Ang ganda ng view.